Roberto.
Yes, at your service.
Oh, two hundred.
two hundred lang? Ganda-ganda ng pangalan ko.
Pang two hundred lang yung Roberto eh.
<laughs> Unleaded na lang para tipid. Okay. Biyahe, biyahe.
Yahe.
Biyahero.
Robert.
Robert Arevalo, Robert Redford, Robert De Niro, Robert Downey.
Robert, pag ano, pag English.
Ayo, pag Spaniard.
Pag Taga pag Tagalog, Roberto.
Roberto, pag, pag Spaniard.
<laughs>
Roberto! Pag galit si Missus Berto!
Oh. Galing talaga, magaling.
<laughs>
Kaya ikaw yung gustong gusto kong magkarga sa akin eh. Sige.
Hindi kita kayang kargahin, mabigat ka. <laughs>
What's up mga Kanoypi? Magandang umaga sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Martes mga Kanoypi. Palabas na naman kami ni Mia. Ayan. Pinapainit ko na lang yung makina niya. seven thirty na ng umaga mga Kanoypi. <laughs> Bale, basang-basa to kagabi. Kahapon mga Kanoypi, pati, pati ako basang-basa. Sana makuha natin mamaya yung ano, yung trapal na pinagawa ko kay Kuya Marino, pina-repair ko. Hopefully na maganda na yung pagka-repair niya para may magamit na ako at hindi na ako nababasa ng ulan. Right. Let's go mga Kanoypi. Hopefully na makarami na naman tayo kasama si Mia. Bale pa ano, pupunta na naman sa M T yung gas niya. Kahapon naggas na ako ng ano, two sixty. Ayan. Yan yung nabawas na naman. Almost two hundred yung na-consume natin kahapon. Pero okay lang yan dahil medyo maayos naman yung pasada natin mga Kanoypi. Kahit papano may kinita tayo kahapon. Hopefully na gano'n na naman ngayong araw na to. Araw ng Martes para may pang-allowance tayo bukas, no? Right? Let's go, let's go! Kaya mga Kanoypi, pasok tayo dito sa A G L. Dito tayo kukuha ng pangbuhay na mano natin. Sana walang masyadong tricycle. Ah, may isa.
Ayan, nakakuha na ng pasahero yung ano, sinusundan nating tricycle. So tayo naman magkakarga mga kanoypi. Ayan, si Mia. Basang-basa ng, ng tubig ulan kagahapon. Ayan, di ko pa napunasan mga kanoypi, yung upuan lang yung pinunasan ko. Para hindi mabasa yung uh, suit ng pasahero natin. So antay tayo ng pasahero nating pang buena mano. Alright. Bali, linagyan ko pala ng foam cover itong ano, itong GoPro ko ngayon mga kanoypi. Yan, nakikita nyo. Nasira kasi yung ano, yung silicone case niya. Kaya foam muna yung nilagay ko. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Bypass. eight thirteen. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng forty pesos. Pang buena mano natin. Alright. Tayo na, Carl. Paili kayo.
twenty, kuya.
Ha?
twenty, S M.
Jai. Tay. Agasak lang. Roberto.
Yes, at your service.
Oh, two hundred.
two hundred lang? Ganda-ganda ng pangalan ko.
Pang two hundred lang yung Roberto eh.
<laughs> Unleaded na lang para tipid. Okay. Biyahe, biyahe.
Yahe.
Biyahero.
Robert.
Robert Arevalo, Robert Redford, Robert De Niro, Robert Downey.
Robert, pag ano, pag English.
Ayo, pag Spaniard.
Pag Taga pag Tagalog, Roberto.
Roberto, pag, pag Spaniard.
<laughs>
Roberto! Pag galit si Missus Berto!
Oh. Galing talaga, magaling.
<laughs>
Eh, ikaw yung gustong-gusto kong magkarga sa akin eh. Sige.
Hindi kita kayang kargahin, mabigat ka. <laughs>
Ayan, biyahe tayo ng ano, Umingan, mga kanoypi. Sige lang nang.
Ay, napuna tama makay.
Oh. Sige. Agrala lang kita nig.
Mapay malabatan nila rin.
Dua kay lang. Ito yung nagate yan. Ayan, all goods na mga kanoypi. Naitali ko na ng maayos. Wala nang kawalayan. <laughs> Biyahe tayo ng Umingan. Umingan.
Dalang kal.
Pre.
Okay na sa tag.
Ating nga banda no kwada makaunag ito eh. Ayan mga kanoypi, uwi na tayo. Hatid na natin yung pasahero natin dito. Grabe. Putik niya. Sasabit tayo dyan. <laughs> Patras tayo, patras. Ay. Tatama kasi dito mga kanoypi sa taas. Yung kahoy na yun nakatumba.
Tara. Thank you. Ayan mga kanoypi, naihatid na natin yung pasayeros natin dito sa U C U. fifty-one. Kumita tayo ng one hundred. Plus yung dalawa kanina, bumaba dyan sa bayan, nagbigay naman ng forty. one forty mga kanoypi. Na-pick up na natin dito sa may Bakag. So ayos. Bili na lang ako ng pananghalian naming ulam tapos uwi muna ako mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. Grabe, sobrang init. Bumili na rin ako ng lutong ulam mga kanoypi. Ayan, nandito. Saka ice cream. Pampalamig. Okay. Almusal sa katanghalian na to. <laughs> Bali, four hundred pesos nga pala yung ano, binigay na pamasahe kanina sa akin. Yung arkila natin papuntang Umingan. Ayos na yun mga kanoypi. Ah. Ayan mga kanoypi, susundo na tayo kay Auntie Abby.
Nandiyan na sa T I B mga kanoypi. Unante.
Intaban di ko ah, di P B. Ada pa panapay.
Owan.
Iya. Bain di palay.
Oo. Ayan mga kanoypi. Tignan natin yung ano, pinagawa kong ano, pina-repair. Pabaling nga tatan.
Minal mo pudol.
Sugarod.
Sige pala. Lang. Hmm.
Angad, angad kasi nga ta.
Ah, ano ko na ba? Hmm. Ano ato ato balog-balog ako.
Yung ipasango nga tangay.
Ah.
Ito sango na.
Eh, kaya toy.
Oh, wan.
Ang mo.
Kaya na nga ta, ba, may met na mabinbin natin.
Kaya na. Ta.
Uwan. Salangan na. May mayat.
Oh, may pa eh. Sulong nakalo nakaloban.
Uwan.
Hmm.
Nga mo na ganda naman na.
Kaya toy. Kasambad lang data.
Uwan.
Mabalinan. Inikat ko Jeko kami sa ako.
Uwan.
Nari nga dahil gawin. Nga nikat ko. Natala mo siya nikat ko. Yan.
Ay, saan no? Ano nga no?
Huwag kang mukutan.
Ha? Saan ka south?
Oh, anong problema niya ini?
Sige. Ay, saan? Ito lang sango ng tanong na ako.
Nabinat.
Nabinat.
Uy nun.
Ayan na mga kanoypi yung isang sako.
Tao na gan, boss. Punta, baka magtudo. Ayan. one five ninety mga kanoypi, isang sako. So tara, tara. Uwi na tayo. Hatid ko muna sa bahay to, baka mabasa eh. Huwag naman sana. Ang dilim ng langit oh. Grabe. Ayan mga kanoypi, kunin na natin tong feeds. Tapos yung binigay ng T E B kanina. Ayan. Buti na lang hindi pa umuulan. Mukhang malakas na naman to. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog. Sa, sa mga nag-comment sa last last na mga videos ko, tapusin niyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin mga kanoypi. Unang-una yan, shoutout nga pala kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Shoutout na rin tayo kay Kuya Bertong Palan at Ate Barbara Dumaging Tongpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kuya Joey at Ate Tacy uh, De La Cruz from San Diego, California. Shoutout na rin kay Uncle Stevie Doc Santiago at Uncle Felipe Santiago from Bitis, Pampanga. Ayan, shoutout sa inyong dalawa dyan, Kuya. At syempre, shoutout na rin mga kanoypi kay Ronald Tejada from Long Beach, California. Ayan, kumusta dyan, sir? At shoutout na rin mga kanoypi kay Ronaldo David from Kuwait.
Shoutout na rin kay Sir Leo Digario Versosa. Shoutout na rin tayo kay Mary Pabroa. Shoutout na rin mga kanoypi kay Katresa May Nocilo. Shoutout na rin kay Buhay sa Italy T V. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay Kuya Larry. Shoutout na rin kay Eloisa Bilila. At syempre, shoutout kay Sir Benji Perez at sa kanyang asawa na si Merna at Mebel Perez from Spain. Shoutout na rin mga kanoypi kay Emilia Puyao. Shoutout na rin mga kanoypi kay Floro Banag. Ayan. Shoutout na rin kay P three K T V. Shoutout na rin mga kanoypi sa Family Muñez from Tongkop, Minglanilla, Cebu City. Ayan, shoutout sa inyong pamilya dyan sa Cebu. Salamat sa panunood kay Kanoypi. Shoutout na rin mga kanoypi sa asawa ni Sir M three G two Vlog na si Madam Marjorie uh, Campued from London. Ayan, shoutout. Shoutout na rin mga kanoypi sa Osna Toda family from Sir Ivan Restauro. Ayan, shoutout sa inyong Toda, sir. At sana magkita tayo minsan dito sa ano, pag napunta ko dyan sa lugar nyo or napunta ka dito sa lugar namin dito sa Urdaneta. Ayan. Stay safe lagi sa uh, pagdadrive din. Sa mga buhay tricycle driver. Shoutout mga kanoypi. <laughs> Ayan. So sa mga gustong magpa-shoutout, uh, mag-comment lang kayo sa baba ng video, sa mga ginagawa kong video. Uh, mag-comment kayo doon para sa mga pagre-reply ko sa inyong comment, ang susunod nun, pagsa-shoutout ko na sa inyong pangalan, sa inyong mga asawa, pamilya. Ayan, para makapagpasalamat din sa suportang binibigay nyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat mga kanoypi. So dito ko na naman tatapusin ang vlog. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin natin. Stay safe lagi. I love you all and peace out.